Gaya ng mga sinabi ni Karashid, uh, binasa niya rin yung mga ilang talata, kaya hindi daw Diyos si Kristo, eh kasi daw dumain sa Diyos. Kasi daw uh, nanalangin sa Diyos. Eh hindi naman dahilan niyo para hindi mo paniwalaan na si Kristo yung Diyos eh. Eh bakit? Eh alam nga namang hindi siya manalangin dun sa Diyos. Eh mas dakila nga ama kaysa sa Kanya. 14.28 ng 1. Narinig niyong paano sinabi ko sa inyo, papano ako't paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo mga gagalak dahil ako'y masasama. Bakit? Sapagkat ang ama ay lalong dakila kaysa akin. Eh, ba tayo doon? Tutul ka ba doon? Eh basta kila naman talaga siya yung basta kila naman talaga sa kanya yung ame. Kaya eh, lang manalangin sa Diyos. Eh bakit? Nakitulad kasi sa sa tao. Basahin ulit natin ng Filipos 2:5 hanggang 8. Mangagkaroon kay sa inyo ng pag-iisip na ito ay kay Kristo Jesus din naman. Nabagamat siya inasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panagnan. Eh linyon, yung pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin at nakitulad sa mga tao. Ang ibig sabihin ng na nakitulad sa tao, kung paano nanalalangin ng tao, kung paano dadayin ng tao sa Diyos, ganun rin dadayin si Kristo sa Diyos. Bakit? Dahil nakitulad siya sa tao. Eh, problema ba yun? Wala namang problema dun eh. Eh, maganda nga yun, dalawa Diyos eh. Ang masama, dumami, demonyo. Eh bakit? Ikalawang Timoteo 3.1 Datapot alamin mo ito sa mga uling araw ay darating ang panahon mapanganib. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmalaki, mapagtungayaw. E eh, ganyan ang mangyayari sa atin, magkakagulo tayo, nyo demonyo eh. Mas marami, mas okay ni marami Diyos. Ngayon, kanina nilatag niya, e eh, iisa. Hindi ko natanong sa kanya, pag sinabi bang isa, absolute one ba yun? Aba, pag sinabi isa, hindi pwedeng absolute one yun. Pag sinabi isa, pwedeng madami yun. 17 on sinang At wala na ako sa sanlibutan at mga ito'y nasa sanlibutan pa. At ako'y paririan sa iyo, amang banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, sila plural. Ibig sabihin, yung mga tinutukoy dito, yung mga first century Christian, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga binigay mo sa akin upang sila'y maging isa gaya naman natin. Aba, yung mga unang kristyano pala, pinag-isa. Kaya karas, pag sinabing isa, e eh, absolute one. Hindi. Biblia, usapan natin sa gawin mo literal. Pag sinabing isa, pwedeng dalawa. Gusto mo gawin ko pang isang buong barangay, karas, be eh, Amunin mo akong showdown. At patutunayan ko na pwedeng isang barangay yung Diyos ayon sa Biblia. O ngayon, <laughs> At saka, ah, huwag tayo tumawa mga kapatid. Dos-dos ng Eclesiastes, Aking sinabi tungkol sa tawa, ito'y ulo. Eh, ayoko naman ganyan. Huwag tayo tumawa. Eh, kasi stand natin ito eh. Ngayon, anong patunay na si Kristo'y Diyos ayon sa Biblia? Eh, unang-una, tanungin natin ang mga apostol, hindi si Karasid. Kasi, kalaban daw ako ni Pablo. Kalaban daw ako ng Biblia. Paano mo sasabihin kalaban ako ng Biblia? Eh, ginagamit ko may Biblia. Napaka-impertinente na mo kung sasabihin mo kalaban ako ng Biblia, ginagamit ko nga. Ikaw ang kalaban ng Biblia, pero ginagamit mo yung Biblia. Impertinente. Insensado. Hmm? Kung baga nga sa wikang Tagalog, insensado alsado. Eh pero, kung pagbabatayan natin ng Biblia, eh, maraming patunay si Kristo yung Diyos eh. Ngayon, ginamit niya si Apostol Pablo. Eh di gamitin rin natin si Apostol Pablo. Dos mwebe ng kulosas. Sapagkat sa kanya'y nananahan ng buong likas na kalagayan ng pagkadyos, nang siya'y maging tao. Yun naman pala eh, nung magong tao si Kristo, nasa loob ng katawang tao niyang ipinanganak ni Maria yung likas na kalagayan ng pagkadiyos. Kaya nakita, kaya nalapitan. Eh tanong, si Kristo, nung hindi pa siya nagkakatawang tao, nasa liwanag ba siya na hindi malalapitan? Eh nasa kanan nga siya ng amay. Paano mong sasabing? Tapaka impertinente naman yan. <laughs> out of context eh. Napaka out of context, impertinente. Hmm? Insensado. E, Bakit? Eh, nung nasa kanan siya ng Diyos, eh, e, kung tao siya, baka kalapit ba siya sa Diyos? Bakit? Sa isdi, sa isang ng unang Timoteo, basahin rin natin yung binasa niya, na siya lamang ang walang kamatayan, na nananahan sa liwanag na di malapitan, at di nakita o makikita na ng sino man tao. Eh, tanong, si Kristo, nakita niya ba ang ama? Nakita nga eh, uno 18 1. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Eh, sino nakakita? Ang bugtong na Diyos. Eh, hindi makikita ng sino man tao ba't nakita ni Kristo. Bakit? Eh, Diyos rin kasi si Kristo eh. Ayon ba sa akin? Hindi naman ayon sa akin eh. Hindi rin kayong kay Karasit. Ayon sa mga apostol at sa Diyos. Eh, kung tinutulan natin to, eh, kontra pala tayo sa mga apostol. Kontra pala tayo dun sa mismong Diyos. Eh, Diyos nang nagsasabi. Napakalinong nito eh. Eh, di ba? malino we. Eh. E, pag malabo na lang sa iyo to, eh ko na lang. Kawawa ka. 4-4 ng ikalawang Korinto. napinulag ng Diyos ng sanglibutan ito. Ang pag-iisip ng hindi nagsisisang palataya. Ngayon, ang daming ginamit ni Karashid eh. Ngayon, ah, ang Diyos ko daw madami. Nung unang stand ko, wala naman ako sinabi madaming Diyos. Ang sinabi ko, si Kristo Diyos, si Kristo, aba, problema ba yon? Eh kung sabi lang ng tao, mabibilang mo dalawa. Gusto mo gawin ko pang isang barangay yun nga ang hamon ko kay Karaside. Ngayon, kung mabasa ko ba na pwedeng isang barangay? Tatanggapin mo Karaside kaso hindi cross examination eh. Mamaya na pag tinanong sa akin. Eh pero wala tayong tutol doon no wala tayong tutol. Gusto, gusto nga gawin natin isang bansape. Ah, kung ayon sa Biblia, pag-uusapan. Eh. Pero walang tutol doon. Kasi yung pag barangay, pwedeng maging absolute one yun. Kaya nung pinag-iisa ng Diyos yung mga unang kristyano, hindi absolute one yun. Pwedeng madami yun, gaya ng mga talatang binabasa niya. Ngayon, napakadami eh, no? Napakadami yung mga binasa talata eh. Eh, eh, out of context naman, ah, uh, turong interpretation naman ni Karasi dito. Tapos, binasa niya rin kanina, ito. Ito, pwede mong kunin ito. Ayan. Itong binasa ni Karashid. Ayan. Ito ang binasa niya, mga kapatid. Kitang-kita natin, the orthodox corruption of scripture. Hindi naman ako orthodox, ba't mo sa akin gagamitin ito? Kani ba ko sa iglesia ng Diyos, hindi orthodox? Ira naman, oh. Oh, tinama ito. Oh, oh sunod. Ah, sunod. <laughs> Tinanong ko siya, sinong mas matanda, eh umami naman siya mas matanda itong saling ko eh. Kaya kung patandaan ng batayan, kung pagiging totoo, eh basta totoo na itong dala natin. Na nagpapatunay na si Kristo'y Diyos o si Kristo'y tinatawag na monogenes teos. Ngayon, ano daw karapatan ko ano daw, ano daw tutol ko dun sa mga, ano bang tawag dun? Ano man tutol ko dun sa mga Bible scholar? Tutol talaga ako dun. Hmm? Tutol talaga ako dun sa mga Bible scholars. Ano? Dahil unang-una, di naman mga apostol yun, ba't mo i-interpret yung Biblia? Bakit mo naman lalag mo na sariling pakahulugan yun, na ininterpret interpret na ng mga apostol yun, unutres um ng unang one? Yaong aming nakita at narinig, nais niya namin ibinabalita sa inyo. Pinalita na ng mga apostol eh. Kanino na nakita na narinig? Kay Kristo. Eh paano? Jesus di sa isang wang. At meron akong tupa hindi sa kulungan nito. At di nila ang aking tinig. At yung narinig ng mga apostol na tinig, yun yung tinig ni Kristo. Ano isa doon? Dos trese ng tito. Nahintayin niya ang mapala ng pag-asa at pagpapakita ng kalwalhatian ng ating dakilang Diyos tagapagligtas na si Jesus Kristo. Ngayon, tututulan nito ni Karasid. Tututulan niya ito. Ang tinutukoy niya ka dyan, ang Kristo si Ama. Wala. Wala ka mababasa dyan. Hmm? Yung salitang at, it denotes dun sa isang entity. Halimbawa, si kapatid na JB ay guwapo at. Ay eh, pag nilagyan ba ng at, eh? hindi na siya yan. May kasama pa siya. Kaya po sinabing at, it denotes na meron siyang dalawang kalagayan at yung si Kristo na sinasabi ni Apostol Pedro na ano? Na itong tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Tutul ba tayo daw? Tutul ka ba doon? Hindi bro. O, di ko naman pala tutul. Kala ko tutul ka eh. O ayan, hanggang dito na ulit ha. Moderator. Oh, saktong ng ako eh. meron ka pa 6 minutes. Baka gusto yung consume. Hey, okay, okay na? Okay, Karas. So, bali sa puntong ito cross-examine po para sheet 10 minutes po okay sige po ilang puntos ang sinasabot ilang Diyos kung ayon sa Biblia isa So, ikaw po, ikaw po. Ayon sa akin, isa. Ang ginasan mo, isa. Isa. Sino po? Si Kristo at ang Ama. <laughs> o, oh, ito, sa gitla. Wag muna kayo tumawa mga kapatid, di pa ako tapos eh. Pag sinabi kasi isa, hindi kasi absolute one yun eh. Gali, Pag sinabi isa, pwedeng dalawa yun, gaya ng mga unang kutsano. 17-11 ng Juan. Sandali po, linawin ko po. po. Ilan po talaga ang sinasamba nyo? Sinasamba ko, isa nga lang para si... Okay. Isa lang po. Isa. Sino po? Si Kristo Takama. Okay po. Sabi mo kanina, makinig kay Kristo. Tama. Sa bibig po ba ni Kristo, sa bibig niya. Lalo na sa synaptic gospel. Turuan mo kami, napapaturo kami. Meron po ba siyang malino na sinabi na sambahin po ninyo ama, sambahin ninyo ako? Ah, eto, basahin natin. Babasa ko. Babasa ko. Sasagot ako ha. Kasi nung naparito si Kristo, sasagot ako mga kapatid, huwag muna tayong tumawa. Gusto mo dito sa Ang tanong ko po, kategorikan. Oh, kategorikan. Ah, kategorikan. Sinabi kategorikan ko kategorikan sinabi ba ni Jesus Christ, sambahin ninyo ako? Uh, ang nagsabi ama, basayar authority. Hindi po. Uh, ano po? Ano po? Ang nagsabi ama, hayar authority. 3 Kings in unang Pedro. Hindi po. Hindi sa Pedro tanong ko eh. Wala e ano kang sinabing particular kapatid pati Sabi mo kasi, ito ang aking anak. Siya ang pakinggan. O di pakinggan natin. Tama. Nung si Cristo po ay naglalakad sa Palestine. Yung si Cristo naglalakad sa Palestine. Na nakasulat sa Mateo, Mark, at sa... Luke. Uh, sinabi po mo niya, aking ngayon yung sarili, sambahin niyo ako. Meron po ba siyang sinabi niya? Meron po ba? O wala? Ito, sasagot ako. Wala, bakit? Salamat. Ito, eh, patala ngayon, Salamat. Okay. Next question. Ato, tanong. Sabi mo kanina, pinasang yung Pilipos. Hinubad ni Jesus Christ ang kanyang pagkadyos. Tamo? Yung pagka ang hinubad, yung pagkapantay sa Diyos. Babasahin ko. Babasahin ko. O, si Diyos yung moderator. Babasahin ko. Nagtatanong siya, I am under cross. Okay. Kung ulit ang basahin. O, basahin natin. Okay, sandali. Ang Filipo. Sabi mo sa akin, sabi ko sa, sabi sa taratangin. Hindi, kung muna masahin natin, nalito na ako. Ah, para maliwanag. Ah. Bagamat sa nasa anyong ng Diyos, hindi niya minarapat na maging kapantay ang Diyos. Bagkus hinubad niya ito. Ah! Ano? Nakikulad sa? Uh, Amen! Nung hinubad po niya ang pagka-Diyos, Diyos pa rin po ba siya? Hindi naman yung pagka-Diyos ang hinubad eh. Ang hinubad, yung pagkapantay sa Diyos. Babasahin ko! Nakalagay po. Uh, nakalagi po ba doon? Hinubad niya ang pagkapantay sa Diyos o hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos? Okay. Kung mabasa ko, nang na hinubad niya yung pagkapantay sa Diyos, aminin mo tayo ngayon, kapatid Mga kapatid, ito po ay subject for interpretation. Yeah. Yun ang interpretation. O sige, ito. Kasahin natin sa isa. Objection moderator. Ang sino mag interpret hindi ako, hindi rin siya. Ang mag interpret o ang babasa, moderator. So, Ngayon, pag hindi ko nabasa na ang hindi niya hinubad ay, ay pagkakot niya sa Diyos, nung, Nung, hubang hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, ay Diyos po ba siya? Ang hinubad niya yung pagkapantay sa Diyos. Babasahin ko nga paano si Dave. Ah, sandali po. Nilinino po. Ngayon, eh, yung pagkapantay sa Diyos, eh, kay pagka, pagka Diyos, itong tanong. Sinuot po ba niyang muli? Sinuot uli? Nung umakyat siya, bakit? 1550 ng unang kurinto, ang laman at dugo ay hindi magmamana ng karihan ng Diyos. Ano ka naman umakyat siyang tao? Sa langit na po si Kristo. May nakasulat po ba kapantay niya na Diyos? Kapantay? Ano pantay ang sinasabi nyo? Yung size o yung glory? Kaya ka naman eh. Yung dahil mo pang kalukuhan. Ika rin pa yun yung Alam natin, pagkapantay siya ng Diyos. Pagkapantay? Sabi mo kasi, hinubad niya ang kapag pagkapantay niya sa Diyos. Eto tanong. Noon bang hinubad niya ang pagkapantay sa Diyos? Muli niya bang sinuot? Sabi mo, oo, sa langit. Eto tanong. Noon nasa langit na siya ngayon, magkapantay ba sila ng Diyos? Oo o hindi? Magkapantay sa pangsa Diyos. Pero hindi sa pangsa Diyos. Ah, sandali! Dame. Bakit? 14, 28 ng Juan. Ang ama ay lalong dakila kaysa akin Magkapantay sa Diyos. Uh, eto, may mababasa ka ba? Na ano? Si Jesus kapantay niya ang Diyos sa langit ngayon. Ah, oh. sige. Sige pero, pero, kayo. Kapantay. Kung mabasa ko, alo ka na? Magpantay sila. Si Jesus kapantay ng Diyos. Ah, eto. hindi Letra por letra. Hindi letra por letra. Hindi letra por letra. Pag may mabasa... Sinabi niya, pagkapantay pandali, ng Diyos. Sandali, sandali. Pag nabasa ko, talo na siya. Sabi niya, sabi niya, si Jesus daw, magkapantay sila ng Diyos sa langit. Kasi mababasa sa Bible, ah. chapter 3 verse 13, alipin siya ng Diyos. Ngayon, sabi niya, makapantay sila sa Diyos, ng Diyos. Linawin mo. Sige, mo ako ng syoda. Sige, May nakalagay ba sa Bible? Turuan mo kami. Meron bang nakalagay malinaw ngayon si Jesus kapantay ni Ah, ngayon, Karasid, kasi ang amon mo showdown eh. Hey. Pag nabasa ko ba, tatanggapin mo, talo ka na at nagkamali ka. Kapantay ng Diyos? Oo, oh, babasahin ko, hindi e, letra. letra por letra. Mas ah, letra por letra na eh. O sige, gato rin naman. Sabi ko rin na. ka ba? Pag nabasa ko. Hindi ako Dios. Pag nabasa mo, letra por letra. Wala ka rin mababasa ah. salamat. <laughs> kung hindi magpaniwala. Gusto mo tayo tabiwin ako? Siya ang nagamunan ng social media ko. Ah, oh, ito, ito. Ang tanong ko lang simple. May mababasa ka ba si Jesus kapag tayo ng Diyos sa langit? Sabi niya, kung may nabasa ko, talo ka na. Sabi ko, pag may nabasa ka, letra por letra, na si Jesus kapag tayo ng Diyos sa langit, sige na. Ano na? Uy oh, sige, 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 sige. Magpirmahan tayo, Karasin. Hindi, <laughs> umla. Magpirmahan tayo. Ngayon, Pagkapin niyo, talo na kayo, nagkamalik. Ano ba talaga? Magkapantay o alipin siya ng Diyos? Ah, may mababasa ako magkapantay. Eh kaya lang naman naging alipin kasi nagpakababa. nakitulad tulad sa tao, filipos kasi. Hindi, hindi. Sandali, sandali. Kaya kung paano naging alipin ng tao, gano'n rin magiging alipin si Cristo. Sandali, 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 sandali. Sabi mo nasa langit, Diyos na siya. Hmm. Bakit po sa aks? Nasa langit kasi na nun. Alipin po siya ng Diyos ayon sa tres sa este gawa? Ah, kasi anak niya. Anak siya Anak nga siya ng kami. So, alit ang... Alit Anak ako. Ayun ang anak. Alipin. Sandali. Anak po. Alipin po ba siya o kapantay ng Diyos? Ito ha. Pagkapantay sila sa kalagay. Pero sa kalwalat yan, bas nakila ang ama. Um, may mababasa ako niyan. Ano ba talaga? Iyo, iyo. Ah. Iyo, sandali. Sige, sige. Para kasi sinasabi mo na... Yung kape tsaka alak pareho lang. <laughs> Parehang inumin. Sandali. Parehong ilumen. Sandali. Parehong ilumen. Sandali. Ay, okay, ba? <laughs> Sabi mo, pareho, tinatanggap mo ilipin, ilipin. si Jesus ayon sa Acts, alipin. Tinatanggap mo rin magkapantay sila ng Diyos. Ah, ito. Ito tanong. Yung bang alipin at magkapantay pareho o hindi? Ah, hindi. Bakit? Kasi eh, anak niya tayo kame. Sasagot ako. Sasagot ako. Objection ba tayo Sumasagot ako. Sasabihin ko lang Eto. Eto. Alipin siya kasi ang anak niya nga yun eh. Eh, sintito ko muna lang sasabihin ko oh, eh. Mayroon. O eto, alin ba? Meron akong anak. Eh, magpapaalipin ba ako sa anak ko? Alam na, alipin ko anak oh, ko. O, sige na, sige na. Sige na, makama sila. Eh, sabi mo, alipin siya. Ano ba talaga? Makapantay o alipin? Eto kasi punto ko. Eto, sige. Eto, eto. Dari ito na mainit eh, magandang tatanong okay. niya eh. Oh, for me naman ako dun eh. Ang okay. tanong niya, magkapantay ba yung alipin? Eh kung sa kalagayan, magkapantay sila, parehas silang Diyos eh. Pero, mm -hmm. doon sa kung sino mamataas sa kanila, eh alam, hindi sila magkapantay kasi anak na si Kristo ng kamalaman naman. So, ano um, kasi ano mo magkapantay o alipin. Ano? Magkapantay sila o alipin siya ng Diyos? Ito ah. Magkapantay sila sa pagka-Diyos. Bakit? Eh, sinabi na nga ng Diyos sa ana. Sasagot ako ah, uno ng Hebreo. Ang iyong luklukan o Diyos may pakailan Therefore, ang ama na mismo nag-clarify na magkapantay sila para okay. Sa Diyos. Pero, doon sa pagiging, o oh, dito sa sentido ko mo, eh, pa siyempre, pa basta na basta yung ama. Basta hiling ama, sentido ko mo. Balik ako sa dati yung tanong. O sige. Si Jesus po ba, nung nasa lupa, nagpakilala siya ang Diyos? Kung mabasa ko, talo ka na. Dali, dali. Oh. Ayan. Dari. May mababasa ko. Pag nabasa ko, talo ka na. Dali. Nasaan na yung Bible ko? Objection, okay, so moderator, ha? Kayo, saksi dito, ha? Tanong niya, meron bang mababasa na sinabi ni Kristo nung nandito siya, pinakilalan siya ng Diyos? Ayon, pag nabasa talo ka na. Andali. Talo ka na pag nabasa ko. Meron kasi akong Bible dito. 2008. Revised. Revised. Para ma-eat into English. Sa akin, 1905. Okay. Nakalagay po doon. <laughs> nakalagay sabi ni Jesus. Eh, siyempre. I am the living God. Ito. Ayon. Ito po ay bigay sa akin ng dating daan. Ang bagong ang Biblia. So, turuan mo ako kasi hindi ko nabasa. Sito, dito po ba, letra po, letra, sinabi ni, ni Jesus, ako ang Diyos. Ah, sige. Ayon sa kanyang bibig, habang siya ay nasa Palestine. Ah, ngayon. Ano tayo, ha? Pag sige. ko, talo ka na, Karas. So, ah, ah, sa, sa, basa ko. Oh, sige, yan, Dinabot niya. So, mga kapatid, babasahin ko, mga kapatid. Ah, oh, nga, ko babasahin. Sandali, Mr. Madrid, ito, kaniyari ko, ha? Jesus, promo slips sina niya kamisong nanggaling sa bibig ni Meron meron ako ko mababasa at pag di ko to nabasa talo na po. Siguro. Ay sige. Tapos ang mga dokumento sin. Dali lang si Jesus. Ah, uh, si Jesus. Um, sa Mateo, Marcos at Lucas. Mababasa niyo ko. Baka nagbabasa ka sa Isaias. Ang kaka-sake sa akin pablo. Ang tanong ko Mr. Butchito from his lips. Saka pasan mo kasi revelation, kahit na hindi yun. Habang mga, ang mga si Jesus, ang common ground natin ihusay si Jesus. Pero naiywan ako nang kay Jesus. Kasi sabi ni Jesus sa Quran, sa lips niya, ini abdullah. Ako alipin, Allah, ako'y alipin ni Allah. Nangito pa tayo dito hindi. Sabi mo, may sinabi si Kristo letra po letra. Ang tanong ko sa iyo, habang siya naglalakad sa Palestine, nangangaral sa Jerusalem, kausap niya ang mga Israelita, sinabi po ba niya, ako ang Diyos? Meron! Ngayon, Tatanggapin nyo pag nabasa Pag nabasa ko, talo na kayo. Galing mismo kay Jesus. Babasahin ko. Galing mismo kay Jesus. O sige, walang mag i -interrupt. moderator. Babasahin ko. Babasahin ko. Ngayon, sa punto na ito, eh, ito, ito lang. Ito lang mga kapatid. Ngayon, sa punto na ito, walang ibang kausap si Satanas dito, kundi si Kristo. Alam ka naman yung kamat, hindi naman pwede bumaba dito. Ngayon, babasa ko. Sabi ni Jesus, Patoto ni Jesus. Talo na siya mga kapatid. sabi dito sa 4-7. Matthew. Ayan, sabi. Sinabi sa kanya ni Jesus. Sino nagsabi? Ako ba? Hindi. Si Jesus. Sabi nga ng mga Pentecostal. Jesus. Pero babasahin natin. Ngayon, sa punto na ito, ang nagsasalita dito si Kristo eh, wala namang iba siyang kausap nun kundi si Satanas eh. At wala namang ibang tinutokso si Satanas kundi si Kristo. Anong sabi? Paano na siya pag nabasa ko? Ito ah, sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din naman si tinutukso tinutokso, si Kristo. Sino yung nanunokso? Si, si Satanas. Na wag mong tutoksohin sabi ni Jesus. Talo na siya. Ano talo? Mga kapatid. Sige, sige. Magpigyan. Tinatanong ko sa iyo, sinabi niya ba? sabi ko. Oh. Okay. Okay, sandali, Gusto mo dito? Sige. sige konting galang lang kasi pinabayaan kita magbasa. Sige, sige. Magpigyan. Okay? Ako ngayon. Tingnan mo ha. Ang tanong ko sa iyo, sinabi ba ni Jesus Christ, word for Lord, ako ang Diyos? <laughs> ang sagot niya, quarter this ng Mateo, sabi ko na, alam na, alam ko style nila eh. <laughs> Bakit? Sinabi ba ni Jesus dyan, ako ang Diyos? Kinote niya yung kasulatan. Sinabi sinabi niya kay Satanas kung ano yung nakasulat sa lumang no, tipan. Lumayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat no, sa niyo. Panginoon Diyos mo lamang ikaw sasamba at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Sinabi niya ba, O Satanas, sira ulo ka, ako dapat sambahin mo. Ah, ang usapan natin, hindi yung pagsamba. Ang usapan natin, sinabi ni Cristo na sa Diyos dapat Lata, letra por letra. Sinabi niya ba sa talatang yun? Satanas, ako ang Diyos. Meron. Ang sabi niya, Satanas, dali, Satanas, nasusulat sa Panginoon Diyos mo sa sasamba ka. Sinabi niya ba, sa akin ka sasamba. Ah, na rin na sintin. Ah! Word for Lord! Ay, sinabi ba si Satanas, ang okay, tinutokso niya'y ama? Tapos na, tapos na. Pag dumadating ang pagsubok, merong payo ang Diyos. 4.12 ng unang Pedro. Mga minamahal, huwag kayong mangagtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin na waring ang nangyayari sa inyo'y di karaniwang bagay, kundi kayo'y mga galak sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo upang sa pagkahayag ng kanyang kaluwalhatian naman ay mga galak kayo ng malabis na galak. Talagang ang Diyos ay sumusubok sa tao. Pag nasubok ka, it is for your advantage. Pagkatapos na mapatunayan ng Diyos na mahal mo siya, wala ka ng problema. Mamahaling ka rin niya, bigyan ka niya ng mabuting asawa, bibigyan ka niya ng mabuting anak. Nakasulat kasi yun eh. 19.14 ng awikaan. Bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Mahal ka ng Diyos, bibigyan ka niya ng matinong asawa, di ba? Ng matitinong anak, bibigyan ka niya ng kailangan mo sa araw-araw. Pagka mahal ka ng Diyos, ililigtas ka niya sa mga masasama, ay nambentahin ng nasubok ka ng Diyos. Kaya pag dumarating ang pagsubok, harapin mo kapatid. Eh, paano mo malalaman kung yung pagsubok eh, pagsubok ba ng Diyos o tukso ni Satanas? Ito yon, Unang Korinto, Kapitulo 10, Versikulo 13. Hindi dumating sa inyo ang anumang tukso, kundi yaong matitiis ng tao. Datapwat tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya, kundi kalakip din ang tukso ay gagawin naman ang paraan ng pag-ilag upang ito'y inyong matiis. Ang Diyos hindi papayag na tuksuhin tayo ng higit sa makakaya natin. Ibig sabihin, ang Diyos pa rin ang may kapangyarihan para pagbawalan niya si satanas na manunukso. Kasi ang manunukso si satanas eh. O, Lucas 4. At si Jesus, na puspos ng Espiritu Santo, ay bumalik mula sa Hordan at inihatid ng Espiritu sa ilang. Sa loob ng apat na pang araw na tinutukso ng Diablo at hindi siya kumain ng anuman ng mga araw na iyon. Ang manunukso kapatid, ang Diablo eh. Biya kita ng halimbawa ng tukso, no? May asawa ka na. Eh, tutuksin ka sa tanas. May papakilala sa yung babae o lalaki na para sa tingin niya eh, mas maganda kaysa sa, sa yung asawa. Yun ang mga tukso eh papagawain ka ng mali. Pero ang Diyos, hindi nanunukso ng gano'n. Pasahin natin ang Santiago. Huwag sabihin ng sino man, pagka siya'y tinutukso, ako'y tinutukso ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay hindi matutukso sa masamang bagay at hindi rin naman siya nanunukso sa kanino man. Oh, ang Diyos hindi nanunukso, ang nanunukso si Tatanas. Ang tukso, temptation yan eh. Ang temptation, papainan ka ng bagay na matetempt ka, na parang gusto mong gawin. Yun ang gusto ng laman mo. Halimbawa, eh may nakita kang pera, walang nakakakita, meron kang nakitang sing-sing na brilyante, titingin-tingin ka, sabi ni Satanas, oh, wala naman nakakakita, kunin mo na. Oh, wala naman nakakakita, tanggapin mo na yung lagay. Yun ang mga klase ng tukso eh hindi ang Diyos ay nanunukso. At kung manunukso sa'yo si Satanas, eh masyadong mabigat ang ipapanukso sa'yo, hindi papayagan Diyos na tuksoin ka ng higit sa iyong makakay. Ano ang intensyon ng Diyos kaya niya sinusubukan ng tao? Basahin natin ang 13.3 ng Deuteronomio. Ay huwag mong didinggin ang mga salita ng manghuhulang yaon o ng mapanaginiping yaon ng mga panaginip sapagkat sinusubok kayo ng Panginoon ninyong Diyos upang maalaman kung iniibig ninyo ang Panginoon ninyong Diyos ng inyong buong puso at ng inyong buong kaluluwa. Ang layo ng pagsubok ng Diyos para ma-prove niya kung mahal mo siya talaga. At pag napatunayan niyang mahal mo siya talaga, wala ka ng problema. Lahat ng bagay at trabahuhin niya para sa ikabubuti mo. Pag nakita ng Diyos na mahal mo siya, talaga iniibig mo siya. 8.28 ng Rome. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Dios. Sa makatwid bagay niya mga tinawag, alinsunod sa kanyang nasa. Yung mga umiibig sa Diyos, nagmamahal sa Diyos, tinatawag niya yon. At pagka ikaw ay napatunayan ng Diyos na iniibig mo siya dahil nasubo ka na niya, nalalaman ka natin, sabi ni Pablo, na lahat ng bagay nagkakalakip gumagawa sa ikabubuti ng nagsisiibig sa Diyos. E pa, pag ka ng may-ari ng lahat ng bagay, wala ka ng problema. Wala ka nang alalahanin kasi mahal ka ng Diyos eh. Pwede niyang iligtas ka sa mga disgrasya, pwede ka iligtas sa masamang kapwa-tao, pwede ka niyang iligtas sa mga iba-ibang masasama sa buhay, ano? Kasi iniibig ka niya, magagawa niya na ang lahat ng bagay, magkakasamang gumawa, lakip-lakip para sa ikabubuti mo. Kaya tayo sinusubok ng Diyos. Kasi pag nasubok niya na tayo, Aa ang kinininya tayo na tayo kanyang mga anak na dumaan sa pagsubok